Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po huwag po kayo makalimot pong mag-subscribe palagi at pagpatuloy niyo po lamang ang binabahagi po niyo sa akin at pagtulong po, at tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang gagabay at magsusukli sa inyong lahat ang inyong mga ginawang kabutihan. Sa mga baguhan lamang po na ngayon lamang po nakatuklas na aking YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyo, sa inyong lahat. Sana po huwag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ay yung bago po magdasal, ang proseso ko po sa pagdarasal po ay sa pagsindi ng kandila, hiwaga ng Pangasinan. Bago po magdasal po ay magsindi ng kandila na orasyon po. Tapos ang pagpatay po na orasyon po. Magagamit po niyo ito, maganda po ito na gagamitin mo sa pang-araw-araw na bago po kayo magdasal ay isasaulo po ninyo ito para malaman po ninyo. Ito po yung ginagamit ko pag bago ako magdasal ay inusalan ko po ng orasyon para lalong bumisa po ang ating pagdidebosyon o pagpanalangin sa Diyos Ama. Ay isi-share ko po sa inyo para malaman nyo po kung paano ko ginagawa po ito. Ang bago magsindi ng kandila, magtirik po kayo ng kandila bago kayo magdasal. Bago nyo po sisindihan po yung kandila, usalin nyo po ng tatlong beses po ang Gimpinit, Gimpinit, Gimpinit. Tapos sindihan nyo po ng kandila. Kung natapos na po kayong halimbawa magtapos na po kayong magdasal po ay huwag nyo pong hipan po. Bawal po maghipan. Hindi ako naghihipan po. Yung ginagamit ko yung tatlong ganito lang po. Pinipihit ko yung kandila para mamatay po. Bilisan nyo lang po para hindi masunog yung kamay nyo. Ganun lang po. Pag yung pagpatay po ay imitirom, imitirom, imitirom bago hawakan po yung kandila. Sabay pag sabay natapos niyo yung pagdarasal po, sabay isalin niyo po yung imitirom, imitirom, imitirom. At gamitin po ang hintuturo pagpatay po ng kandila. At bawal po ang hipan po. Sana po na gusto niyo po aking paliwanag.
Bago po magsindi po ay, bago po sindihan po yung kandila po ay gimpinit. Mag-usal po kayo ng gimpinit, gimpinit, gimpinit. Tapos pagkatapos nyo magdasal, kung papatayin nyo na pang kandila, gamit po yung hawakan po nyo, bilisan po na patayin po. Huwag hipan po, huwag hipan. At usalin nyo po muna yung emitirom, emitirom, emitirom. Tapos pihitin nyo po yung apoy ng kandila para mamatay po. At huwag pong hipan po. Bawal po ang hipan po. Para lumakas po yung kwan natin po. Kasi pag hinihipan po yun, parang nawawala po yung kwan natin. Dapat po ay usalin pa, kung maaari lang po ay usalan po natin ng orasyon. Katulad itong ginagamit ko, ibabahagi ko po sa inyo para lumakas po yung spiritual po ninyo. Number 1 po ito na ibabahagi po sa inyo lahat. Narito po ang orasyon. Proseso sa pagsindi kandila, hiwaga ng Pangasinan. Narito po ang orasyon po. Maraming maraming salamat po. Shout out po sa inyong lahat, mga sulit ko po mga subscriber ko at mga hindi po nagsasawa mag-subscribe, mga baguhan po. Sana po nagustuhan niyo po yung aking binahagi po na kaalaman po sa spiritual. Sana po gamitin po ninyo ito at i-share niyo po sa iba para malaman po nila na ganito, may ganito palang orasyon bago ka magsindi ng kandila at pagpatay ng kandila. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimutan mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay po sa inyo lahat. Maraming salamat po.